Hula Bira.
Naku.
Eto na, makinig kayo ha, sa Hula Bira ko, okay.
Okay.
Kasi siyempre, nalulungkot yung magkakapatid.
Oh, so may anak na siya.
Oo, magkakapatid ito. Oo, a few.
Mm. A few.
A few stolen moments.
Okay. Oh my God, ganda talaga.
Di ba? Ito magkakapatid, nalulungkot para sa kanilang ina, sa kanilang mother.
Oh.
Yung mother kasi nila is siyempre, hindi na ganun ka-active, pero nag-worry pa sila. Siyempre bilang mga anak, di ba?
Mm.
Minsan there are times na miss mo yung nanay mo, gusto mong dalawin, gusto mong kumustahin.
Mm.
Ang kinalulungkot lang nila is that pag tinatawagan nila ang nanay nila para kumustahin, ha, wala naman silang hiningi, kukumustahin na nila.
Mm.
Nagagalit, laging binubulyawan sila. Ano ba? Okay naman ako, wala naman kang problema, chuchu, ganyan, ganyan.
Mm.
Nag-worry lang may mga bata. And there was a time na dumalaw ang isang anak niya sa kanya.
Mm.
Nagalit siya.
Mm.
Huwag kayong basta pumunta rito na hindi kayo nagpapasabi. You know, di ba instead na ma-appreciate mo ang anak mo na dinalaw ka, na concerned sa'yo, ay dapat ikatuwa mo.
Oh. Oh. Mm. Mm.
Pero siya iba, pinandidilatan doon sila ng mata, kaya natatakot sila. Hindi nila alam kung anong gagawin nila.
Mm.
Tapos, yung mga pera ng nanay nila, yung kanilang kabuhayan, ay ibinibigay lahat sa boyfriend.
Huh?
Di umano ha, ayon sa mga anak.
Boyfriend niya lang?
Oo, hindi niya asawa, boyfriend lang niya.
Hindi niya asawa? Oh, ba't di pa sila pakasal?
Wala nang tatanggap na.
Ano?
Shonda na rin eh.
Ah, sino ba to?
Tapos ito, kasi yun ang inaano nila, anak. Yung siyempre, concerned yung mga bata at yung kung anong natitira niyang properties, no, ay pinagsasanla na niya by portions yung mga natitira niya.
Siyempre, nanay mo yun eh. Oo. Hmm.
Tapos ibinibigay niya dito sa kanyang boyfriend ayon sa mga bata.
Sino ang nanay niya?
Kaya lungkot na lungkot sila.
Oh.
They're not after anything sa kanilang nanay.
Oo.
They just wanted her to be fine, na maayos ang buhay niya.
Oo. Hmm.
Hindi sila nag-aalala. Pero wala, sabi nila, wala na yata.
Ay.
Parang ayaw na talaga silang pakinggan. Ako'y nalulungkot. Nalulungkot for them at nalulungkot for our friend, no?
Mm. Mm.
Yung artista na ito.
<laughs> Muntik ka pa maano.
Muntik pa.
Muntik pa.
Oo. <laughs> For our friend.
<laughs> Oo.
Pero sana ay, sana, I don't know kung may chance pa. Sana ma-realize niya.
Yeah, well, na isang araw, lalo na kung mga anak mo na ang mga nakikita mong concern at nagsasabi na sa'yo, isang araw, maaaring hindi niya marinig ngayon, isang araw ay marirealize niya na may tama ang mga nagsasabi, lalo't mga tunay na nagmamahal sa kanya.
Oo. Yun ang prayers namin, mga kaibigan, kasi it has been going on for decades already that may mga, di ba, mga disgustuhan.
Oo. Hmm. Oo.
Pero sana naman, buksan din ng kanyang mother ang kanyang puso. Kumbaga, we don't have so much time, di ba?
Yeah. Tsaka night,
Welcome your children to your hearts.
yeah, welcome also the suggestions and the things that the people will sure dearly love you. You just have to listen to them.
Mm-mm. And these are the real ones who love you and who truly care.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Kumbaga, huwag mo silang iatsapuwera.
Ano, hindi alam, Diyos ko, do you truly love your children?
Eh, yung boyfriend na, bakit hindi, ano, Hindi siya naging close sa mga bata?
I don't know. May isa sa mga anak niya na medyo he communicates with. But all the other children, ayaw sa kanya. Kasi nakita nila kung paano bumagsak yung karera ng kanilang nanay dahil sa boyfriend. Pero syempre, you cannot question.
Yeah.
You cannot question, hindi pwedeng i-debate yung nanay nila because ang katwiran niya, ang taong ito was always there, even during her lowest of low. So, wala siya kalaban-laban.
Yeah.
Hay, nako.
I hope she gets better. I hope she realized not this soon na may time pa to, you know, to check and balance.
Oo nga eh. Sa mga anak, just continue the concern. Alam mo, one day, malay mo magbago ang panahon.
Huwag kayong mapagod.
Huwag kayong mapagod. Huwag kayong mapagod. After all, minahal niyo na lang, mahalin niyo ang todo-todo, okay?
Yun. Wala ka bang ano? Wala ka bang Chloe?
Nako. This time, ako manghingi ng clue sa inyo.
<laughs>
Di ba? Hindi tapos, di ba? Hindi ako magbibigay ng clue. Ako manghingi ng clue. Sino siya? There.
Ilaban lang ng mga anak niya. Yun lang.
Ipagdasal lang natin. Because after all, mahal naman natin yung actress na ito.
Yeah, totoo.
Okay?
Yun, I hope you enjoyed our ano ba, Sunday our Sunday edition, no, ng episode na ito.
The Sunday
Ako dahil kami, eh, palagi kami excited to see you. Lalo na ngayon, hindi mo namin kasama si Pangko at si Miss Leanne Miclat ang aming editor at nag-aasikaso sa aming maraming bagay ngayon.
Buksan mo ang mga comments kasi gusto ko makita kung nagbigay sila sa akin ng clue.
Oo, yung comment Oo, another Another super fun night, sabi Giberti, my brother.
Magbigay sila sa akin ng clue.
Ay, sorry. Ay, bahala kayo. Mga sinasabi niya. Muntik na ako. <laughs> Mabasa. Maraming salamat kareng egana-ganang Kapampangan a menalbe ngeni. Kasalamat keng lugud at suportang bibie yu kekami.
Maraming salamat. Diyos ko, para kala mo naintindihan ko yung sinabi ko kanina.
<laughs>
Salamat din sa mga Ilonggo, sa mga taga Bacolod, Negros, tsaka Dingle at Santa Barbara, Iloilo, mga taga-Jaro, at lahat ng mga Ilonggo all over the world. Lahat ng mga kababayan natin, syempre. I love you very much. You take care.
Ito po ang OOTD. Oras ng Opinyon.
Talakayan at Diskusyon.
With my nanay na, Nay, ito, magaan lang, no? At saka yung blind item mo, alam ko, mahal na mahal mo siya.
Ay, oo naman.
Mula, kahit ano pa man, nasaktan ka man niya, o ano man, eh, nararamdaman kong mahal mo siya. Kaya mo sinasabi yung mga bagay na yun dahil sa pagmamahal.
Kaya nga pinagdarasal natin, anak, na sana everything will change and suddenly mag-turn around yung mga bagay-bagay para at least they could spend more time with the kids, no? Na masaya lang.
Ako na, ang takeaway ko ngayon na yung future. Like, yung nangyari kay Miss Melanie Marquez, yung lahat kay Atom, it took time for him to be able to redeem himself. May panahon para ma-redeem mo ang sarili mo. May panahon para umunlad pa rin ang sarili mo. Huwag tayong titigil. Lalo na kapag ang mga tao sa paligid natin ay nagsasabi na na, nanay, tatay, kapatid, may mali na sa mga tao sa paligid mo.
Makinig tayo lang sa mga taong tunay na nagmamahal sa atin kasi madalas ay maaaring hindi natin nakikita ang kung ano ang tama dahil nabubulagan tayo ng pagmamahal o nabubulagan tayo ng pag-asang may magmahal sa atin. Patuloy tayong maniwala na tunay nga na mabait talaga ang Diyos, and to God be the glory.
Yes, maraming salamat sa lahat na nakinig at nanood. Of course, Daddy Doc Percival de Leon, I love you, I miss you.
Comment.
Sa lahat na nanood at nakinig sa atin, thank you, thank you very, very much. At lagi nyo kami sasamahan sa every episode natin dito sa OOTD. Thank you, love you.
Yes! Bye, Leanne McLeod!
Bye, Leanne.
Congratulations! Nako! And Tita Presi, uy! Nako, Oo nga.
Tita Presi, uy, gusto ko ito pasalamatan personally.
Oh.
Thank you so much sa gift mo sa akin. I love you very much.
Sa lahat naman nag-give sa amin, maraming salamat. Malapit na po yung Pasko and magmahalan po tayo. Bye!
At mamaya yata madaling araw, simbang gabi na. O yung iba kasi nag-start na nga today, pero normally 16th na madaling araw, simbang gabi na.
Oo.
Kumpletuhin nyo kaya 9 mornings, no?
Oo, no? And then, kahit hindi ako Catholic na eh, naniniwala ako na pag may ginawa ka, mabe-bless ka at mag-wish ka, it will happen.
Maganda yan. Totoo. Yes, let's all love one another.
Bye!
Christmas, it's 10 days to Christmas. I love you all. Bye.
Christmas party ng Hiraya Theater Production bukas! Hey!
Kinain ko saan.
<laughs>
Love you.